Wow! Sarap. Hoy, tayo may ice cream pa dun ah. Marami pang ice cream. Kanya-kanya kuha. Hello po, magandang hapon sa inyo lahat. Bali, meron nga pong natirang ulo po ng lechon ay lulutuin ko po ngayon na lechon paksiw. Tapos may mga kaunti pa rin pong ulam ay mamaya po ay magkakaroon ng salo-salo dito po sa harap ng aming bahay. Yun man pong ibang ulam ay nanatira ng birthday nga po ni Nini kagabi. Ay ipinadala ko po kay Idro dahil si Idro po ay lumuwas na rin po ng Maynila. May pasok na po siya sa Monday. At marami pa rin pong natirang ice cream. Yan. Thank you so much po kay Tita C. Talagang nag-enjoy ang lahat sa ice cream.
Kaya amin lagi na, kaya ako nakuha.
Yan, kanya-kanya pong
Walang tao sa amin. Si tatay tulog to.
kanya-kanya pong kuha. Ah.
Na, nanay.
Bunag, nanay ay, ang dami.
Marami pa, Makoy.
Hindi pa kaya, hindi man lang na pa, baka may napangalahati naman.
Di pa kaya yun matutunaw hanggang hapon?
Sabi, maski bukas na ito.
Baka may wala ng yelo yung loob ay matutunaw din.
Madami oh, palibot na ito.
Hindi, yung yelo dito.
Madami.
Hindi, dito sa gilid na yun ah.
Madami pa.
Bay, marami pa nga, hani.
Dami ito.
Hindi nga, yung yelo nga.
Madami ito.
Sa gilid.
Thank you. Oh, kuha na daw kayo!
Si Ninay naman po ang kukuha. <laughs> Kanya-kanya na lang pong sandok. At mahirap sumandok. <laughs> Thank you po kay Tita C sa masarap na ice cream. Cheese at saka avocado.
So, ay dami pa pala na ito.
Mm-mm.
Ang hawak na yun. Pwede na ang baso. Ayun ba ang iyo? Iyan. Hmm. Sasamahin ka.
Nakuha na rin po si Shane tsaka si Tita Huya. Ah, ah, si Ate Huya pala. <laughs>
Dala na si Tutoy. Baka gusto ni Tutoy. Nini. Kaya wala sila kumuha. Patay mo.
Ayan po si Ate Huyan, nakuha po na ice cream. Talagang sulit na sulit po. Unek! Kuha kayo na ice cream dito ah.
Ilalagay ko sa...
Aba, marami pa. Kuha mo si Gary. Kasi na Aprilin. Dami pan laman.
At dahil natin bukas alam mo yan.
Hindi naman ako makakasama. Natatanggal na, tatanggal na daw.
Ito no, eh mga bata tinuturuan pa yun.
Ayan po, kanya-kanyang kuha ng ice cream.
Marami.
Hmm.
Hindi na.
Hindi pa naman tunaw ah.
Hindi pa ate, matigas.
Tigas pa han eh.
Hmm.
Maganda ang pagkakuha na yan ng ano ay.
Hindi kagaya nung nabibili sa ano, sa lagayan.
Hmm. Ito sa inyo din, ito yung lagyan ng gulay.
Ba?
Sabi ni Emily, ang daw lagyan at ilagay ko daw sa ref.
Ay, oo.
Ang dami pa rin.
Ilalagay na po sa Tupperware at i ilalagay na lang po sa rep. Sa freezer. Talaga naman pong sulit na sulit sa ice cream.
Oh, lalim. Madami.
Ah, malamig. <laughs>
Kuya.
Ay, madami pa, uho.
Salamat. Madami pa.
Kanya-kanya pong sandok. Yung may gusto. Marami pa Ate Huya.
Ang bayo, dapat ay siya tatay kumuha din. Wala kang Tupperware na malaki. Kaya ito.
Dami pa.
Mm, mm. Ito nga, mada ito pa madami pa.
Si Bossing po ay kadadating galing palaisdaan. Ay, ayan po, at uh, tinitilad po niya yung pang lechon paksiw po natin. Ayan guys, bali lulutuin na po natin itong lechon paksiw na tinilad-tilad po ni Bossing. Bali ako po ay nag-isa na ng bawang at sibuyas. Ito na nga po yung ating lulutuing lechon paksiw. Ayan, lalagyan po natin ng Mang Tomas. Bali hinati ko po at uh, yung pong kalahati ay sa Team Hitik. Ayan guys, bali lalagay na po natin itong tinilad-tilad po ni Bossing na ulo ng lechon. Lalagyan po natin ng Mang Tomas.
Ayan po, lalagyan natin ng tubig. Niluglugan ko lang po itong bote. Dagdagan pa po natin ng tubig at masarap po ang sabaw po nito. Ayan guys, lagyan po natin ng mga pampalasa. Lagyan din po natin ng paminta. Saka po ng kaunting asin. Mamaya ko po dagdagan ng sabaw po nito. Ako'y nagpapakulo na ng tubig para mabilis pong kumulo. Lalagyan po natin ng asim. Ang pang-asim pong ginamit ko itong Knorr Sinigang. Pwede rin pong suka ang iasim. Ayan guys, at magdadagdag na po tayo ng sabaw. Nagpakulo na po ako ng tubig na idinagdag para po mabilis pong kumulo. Ayan. Ayan guys. Hahalo, hahaluin ko lang po. Uh, titikman po natin ang lasa. Wow. Sarap. Maglagay po tayo ng kaunting sugar. Yan. Wow. Sarap. Ayan po, bali nilalabas na po ni Namilot yung mga pagkain. At tayo po ay dito kakain sa harap po ng bahay. Ayan guys, bali ito na po yung ating pagsasalu-saluhan ngayong araw.
O, kain na na!
Ito po yung ating menudo. Meron pa po ditong lumpiang gulay. Ito po yung sauce niya. Ito naman po yung ating lechon paksiw. Meron din pong saging na saba. At ito po yung cake.
Wala.
Dudot, parito na.
Ba't di lang si Pray?
Kuha na ate Uya. Ah.
Kain na, kain na!
Dito na lang mo. Ari, ari dito ah.
Hindi ko alam bumaba.
Hindi mo.
Kain na!
Mamaya.
Para kayo makakain na rin.
Mamaya ata ko.
Oh, kain na!
Ano, saan sila? Mabay mo to.
Dito nga, Jaw ah.
Bataran pa, galing ka na.
Adyaw, dito na.
Kain na!
Kanya-kanya pong kadlo.
Kain na, kain na!
Ah.
May kanin eh.
Dudot ko ay mo, Dudot yun na halala.
Dapat pala kumuha ka ng sabaw.
Dudot ko ay mo yung bangko at nang tita Hoy ay makaupo. At may bata.
Abay doon, lagyan mo sana ng dapat eh pala may sabaw ka. May lagayan ka. Shane, da Shane, halika dito.
Kanya-kanya pong dala ng kanin at di na po nakapagsaing.
Tarampog, magdala ka na ng kuna. Kumain ka na.
Hello po, madala po kami kanin.
Nagdala pa kayong kanin.
Oh, ba ito mga lang ako.
Tiya, paglagay mo po si tatay dito ng kuwan ah.
Na. Kumuha ka muna.
Oh, oh, lechon paksiw.
Nang kuwan, na kaya hindi ari.
Oh.
Ito na lang. Sa lahat ako kuha lang ng kaunti.
Iyan, yan.
Kumuha ka ng kuwan.
Ako kuha ng ulam mo.
Ate, ya, maupo ka. Oh, may bangko sa likodan mo.
Ay, dito sa likod ang bangko, Tita Bain mo. Kumain ni Dodot. Kaya ba yung bangko?
Ay na po. Kanya-kanya ng kuha.
Konti lang yun, baka ngayon masobrahan.
Tinaisil, Ate Huya.
Aba, wala di yan. Nasa nakarpaw.
Ah, wala ba ka?
Amalay pa kami.
Matatagalan pa sila doon.
Ah.
Mamaya ito aking kanin. Ay,
Kain na, Kuya Taran.
Tara na, oo.
Aba, si Naninay.
Baka pala talaga ako ha.
Si Naninay pala.
Kanya-kanya ang dala. Kanya yung galit, kanya-kanyang dala, kanya-kanyang ligpit.
<laughs> Oo. Teka, tatawagin ko pala si Naninay.
Ako, lagay ko.
Ano rin po si Adjawa, may dala na rin kanin. <laughs>
Oo.
Si Teo po'y pinapakain na rin ni Milot.
Wala nang makakalagay diyan. Mm. Eh, talaga ko na ano, sama kayo.
Teka, tatawagin ko si Naninay.
Nilagay ko yung laman. Mm. Bayo. Dayo mo muna, busot baka mabanda si Tutoy.
Si Pipoy Bayabas.
Ito na kaya si Ning.
Lagyan kayo ng aking bata. Nina! Hey!
Wala ang taba. Wala sa'yo, Dudot, pansit.
Ina, mga pambangko.
Ang bangka.
Tindasing!
One, two, three, smile. Yan, okay na. Ano rin si Valia, kanya-kanyang labas ng bahaw. <laughs>
Mama, sa inyo po.
O, ayan daw.
Tayo, tayo na lang tayo.
Ah. Hoy, tayo may ice cream pa dun ah. Marami pang ice cream. Kanya-kanya kuha.
Ba't hindi ka na nanonood?
Hindi po nga, kuha sa bangka.
Ano yung kay Jojo, tinagi yata.
Brown rice.
Ayun po. Mainit.
Buksan ang ilaw. Sasayaw.
Maliwanag pa naman.
Lagyan ko ng sauce, ate.
Tingnan mo nga.
Dudot, aba, kain na.
Tara.
Ay, kasi yan, hindi.
Ba't yung turdan na?
Sarita.
Bakit natatawa?
May gulay doon ni tita.
Para yung dalawa.
May lumpiang gulay pa.
Ayos na.
Yan tatay.
Mm.
Ba, mahal ko yan.
Dito ko lang ah.
Tayo na ako, ang dire-diretso ang busog.
Ice cream yata ang gusto ni Dustin.
Dito ko lang.
Menudo ito.
Hmm.
Huwag kang tumalon.
Doon ka sa atin. Doon ka mag-ate pa rin doon sa may pinto. Sa may pinto na ate pa rin.
Dito, dito.
Maihi.
Bilang si Tiyo.
Ito, oo. Tutuwa rin milot.
Baka matumba yan, iniiwa.
Ano ko pulong.
Makoy, kain na ba? Ah.
Gulay. Yung gulay.
Five two.
Init.
Na, hindi.
Diet niya napaka.
Ayos na, ayos na.
Kenji.
Ah, dito. Yes, ah. Malambot din.
Sige.
Nagpapapili ng ay, ng gulay. Hindi. Hmm, tama na.
Ito ba?
Doon ka sa bangko.
Hoy, may matamis tayo ha. Ice cream. Hindi na ubusin. Taba.
Hmm? Ah, yung kon. May ice cream mo, inyong hiwain eh. Ah, may hiwa. <laughs> Yung cake. <laughs> May ice cream pa.
Okay, ay ganda. Ganda na.
Nagkamali lang ay.
Okay na, okay.
Hmm? Mm. Ba't nini pansit na ano?
Kaya naka, nakaluhod ah.
Baro.
Hindi nagutom kapag
Oh, may sabaw pa dito ah. Oo.
Abay, karo kung kumana bangko doon sa amin ah.
Dami pa pong ulam.
Palabas ah. Baka ng bangko.
Tara, may down.
Oh, pwede pa sabaw ah. Oh, marami pang lechon,
Pinapalis nga kayo, may
Wala ko sarita, oh.
paksiw.
Sa lalim ni Hawan.
Baka busog tayo.
Oh, may pa ang kanin ah.
Mamaya ako kumain.
Daming kanin, oh.
Kinuha kaya ni Tia. Tia, kinuha mo po si tatay.
Inuha ko na.
Ayaw naman, no.
Ito malaki.
Oh, Ninay, aba.
Aba, birthday pa uli. Kaya na ba?
Ay na, oh, meron pa. Abot pa kayo.
Ah, yan yung gusto mo.
Ayusin mo, ayusin mo.
Kainan.
Oy, kailan los ni Nini? Ulam dala sa tutoy na ulam.
Meron, pinadalhan ko. Beef steak at saka minodo. Para pagdating doon eh, siya may luto na sinaing na laang. Si Drew nga po pala ay lumuwas na kanina. May hatid po ni Bossing sa paradahan po. Ang aming pong, ang aming pong pamilya ni Bossing ay malaki, kaya naman nagkakasunod-sunod po ang birthday yan. Ngayon po July, bukas. Birthday ni It It, It It.
Ilan taon ka na, tita?
Advance happy birthday.
Hindi pa bukas.
Tapos po ay birthday din ni
Ha?
Eight pa.
Bayabas.
Aba, ang alas
Ikaw ay July twenty-three.
Opo, twenty-three po.
Anong oras, Lola?
twenty-three. Si Ninay.
Ba't twenty-one na?
Maga, eleven pa daw, Lola.
July ano ka na nga?
eleven pa daw.
twenty-one.
Si Dayan, fourteen.
Tapos ay si Dayan.
eleven.
July fourteen. Yan, abot-abot po ang, <laughs> ang mga birthday yan.
Wala ko si Pipo sa Pakweta.
Bukas daw po kami sa tabing dagat.
Hindi tabing dagat.
Ay, saan ba ga?
Ano si
Ah, saan iyon?
Tambungan. Doon sa papa sa papa sa atin.
Ah, Katambungan. Di pa ako nakakarating doon. Anong oras nga pala?
Maaga daw. Maaga.
Hoy, bere pa!
Pero yung mga alas singko, alas na.
Tayo ay kanya-kanya entrance.
Ayan.
May maga. At yung may birthday tayo hindi sagot. Kala ko yung alas onse pa. Sabi mo eh.
Bakit hindi ka
Tae.
Sige.
Ha, dadalhin pa, tita.
Ako'y bibili na lang ng kuwan.
Tita Itet, dadalhin pa namin yung ano, yung ice cream. Parang kay may ice cream sa...
Ah, dapat pala yung mga isilid natin sa Tupperware.
Alay.
Pwede nga ako eh.
Mabubuo kaya yun pag nasa rep lang.
Alay. Alay.
Ice cream.
Ice cream.
Siguro.
Ay, madali na matuna pagka hindi nala mo dito.
Ah, ganun. Mabilis na daw pong matunaw.
Pagdating doon ay lusaw na.
Bibili, nila, bibili na lang ako ng Andoks. O Chooks to go.
Mga mo na ha.
Paano tayo papayat?
Kaya nga, bukas na magda-diet. Ay, bukas pala naman ay birthday naman itit eh.
Ang tatami.
Sexy nga pala si Tita eh. Kala ko.
Ayun na.
Ate Diana, tignan mo, Ate Diana Gloria.
Ay, magulat na hindi yan eh.
Bukas lang gaganap yung birthday ni Mama.
Anong dadalhin ninyong ulam?
Ah. Ano lang
Palit ka mo lang magdadala ng ulo.
Ha?
Tita Galing.
Anong ulam?
Sabi ba ka
Lagay ko pala ito.
Ano
Iwan.
Kasi nga uhawan mo yun, ako diyan kakain.
Magkano na ito?
Ay, ayoko nang... Aba, wag mo diyan, baka mami magbabag ang aso.
Sa playa lang. Ang dapat maninong ay sa playa lang eh.
Pag ganito, wala pa naman ako. Hindi tayo magbabalik na lang kasi.
Kaya yata hanggang na.
Wala. Baka lulutuin ko ng ulam.
Saan sa Kuya Gio? At hindi nga siya magbabalik at bukas na tayo maaga.
Kain na po, tatay. Hindi nagalaw tong isa. Ari pa natin baon. Ano sa freezer?
Oo nga, sayang.
Ano eh?
Hindi, place ko frozen. Tilas yan!
Saan?
Ay, baka nga!
Paano? Kanina walang tubig, oh.
Ah!
Mama, sa tayo yung
Ano puno? Hindi ko mama. Mabuo mo. May puno. Ito,
Malinaw nga parang sa ano.
Nagpakalong na si Teo.
Ako na yun.
Huwag kayo mag-iwa ng cake. Oh. Ite, ite. Lagay mo sa freezer. Aray pa, aray pa pambukas.
Marami pang sauce. Ang daming tira ng gulay yan.
Oo, oh, ba't pa yung sauce? Oh, ah.
Hmm.
Hindi nagalaw tong sauce.
Mhm.
Kasi dapat ay pa-plastic at baka mamaya maano.
Mm.
Dapat Oo, eh, frozen kanina.
Kumain na kumain Diana, tumama kuhain. Kasi iniinit lang.
Dapat lang ay ano, eh, plastic.
Hindi ka mainit sa papa doon sa atin.
Ay, pwede ba ang ulam ma?
Ha, asukal palagyan mo. Hindi na palagyan mo.
Ito nakadali ako kanina.
Palagyan mo kay Papa.
Pero na po.
Saka ng gatas. Dagdagan mo ng gatas.
Wala, nagsawa na sa ice cream. Hindi na, dali.
Dami sa ate Diana. Ako pinggan. Takmo na yan. Sino ko ba yun? Ang tingin ko.
Iyo.
O, sa iyo din ninyo ito ah. Sayang, akala ang nalagya. Kakainin ko na yung ano.
Hoy, kain pa kayo.
Kain pa kayo, oh. Si, Ma si Madel Bagati, huyay, kumuha. Ah.
Oo, sa kanya. Wala kang
Kaya nga sabi sa akin ni Pepe sa atin, bagay na tiniwan ni De.
Abay, siya akin na.
Ay, kakain na rin.
Dahil mo daw ang gano'n sinasukal ha? Hindi naman yung mga palagyan.
Ayan po. <laughs> Tapos na kumain ng lahat. Ako naman. Adya, pakainin mo sila dito. May ulam pa.
Ninang, salamat po.
Hmm.
Kami na busog.